Oh, ano? Don, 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 don. Ano? Don, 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 don. Oh, IKEA. Oh, IKEA mga idol. Pop yan. Yan. Ito, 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 ito. Okay na, okay na. Uy, ganda nito mga idol, oh. <laughs> Oh. Ayun, oh. Ganda, oh. Oh. Oh, di ba? <laughs> Ganda, oh. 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 Salamin pa tayo, ah. Haba ng ating buhok, ah. Kaya kapag pagupit, ah. Ang dami pang display, oh. Ayun, oh. Oh, di ba? Ayan. Doon, ayun. Hmm. Ayun, oh. Oh, sakto yung ano natin, ah. Ano ako si si Boy Platito. Sayang ang mga gamit. Kaya nag-ipon ako dahil pag nilagay po natin sa balikbayan box, sa isang balikbayan box po, eh, mayroon siyang one hundred forty piraso po na platito. Uy, wala, ang dami nito, ah. Diyan ka lang muna. Ito, ang dami, ang cute, oh. Uy, nagkabasag-basag na, sayang. Oo, uy, ang liit. Ang liit naman. Sayang, oh, ang gaganda pa naman sana. Kaso sobrang liit. Matatapon yung toyo dito. Oh, ang liit, oh. Ito, to, to. Mga basong maliliit man, huwag na yan. Yung mga pan-display. Marami ako nito. Marami ako niyan. Ito, to, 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 to. Ito. Ah, medyo mababaw din. Pero okay, parang okay to, ah. Oh. Matapon man. Oo, matatapon yung ano. Huwag yan. Tatapon yung toyo sa kasuka. Ah, ah, grabe. Wala ano to? Plastic. Yeah. Ano? Ha? Binibenta pa ata eh. Ha?
Kunin mo na yan.
<laughs> Dami oh. Di ba? Oh. Mga mangkok ba? Ano to? Ha? <laughs> Oh, yan oh. Sinusudsod na. Ha?
Tapon na, tapos sa labas. Ano naman sa loob ng kwarto?
Ito, kunin natin to.
Oo, why?
Ha? Mabilis mabasag kasi yan eh.
Ayun, doon. Op. Ayun na yung truck. Andyan na yung truck. Andyan na yung truck. Op. <laughs> Ah, wala oh. Ano na yan? Talagang pupunuin natin yan. <laughs> Oo, oh, grabe. Ah. Ayun oh, yun, yun, yun. Sampai, ito, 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 ito. Op. Yan. Oh. Oh. IKEA. Oh, IKEA mga idol. Ha? May damage. Ha? Andyan na, andyan na, andyan, andyan na yung ano. Oh. Ha? <laughs> Social. <laughs> Social yan, social. Ayun oh. Oh, hey. Ako. Wala na. Doon, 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 doon. Doon. Wala, hindi kaya talaga. Sayang. Wala na, hindi na talaga, hindi na talaga. Ay, wala din, sayang din. Sayang. Sayang, ay. Op, ya. Ayun oh. Oh, excuse me. Ayun oh. Oh. Ay, up, up yan. Yan. Ito to, lagay ng pansit. Ay, hindi maganda yan. Uy. <laughs> Uy. Ayan na. Wala na. Mayroon pang ano ah. Ayun oh, ayun oh. Batay, batay, batay. Hindi, atras kasi.
Oo.
Atras yun. Dulo, dulo oh.
Ayun, nandun talaga.
Ayun oh. Ah, ah. Grabe yan. Up, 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 up. Doon tayo sa dulo, doon tayo sa dulo. Dulo, dulo. Dulo, ayun oh. Ayun oh. Oh. Ha? Akin na, akin na, akin na. Akin na.
Ay, idol, bilisan nyo!
Akin na.
Hindi ako mamulot. Ang dami ko na napulot.
Ayan na. <laughs> Medyo, wag yan, wag yan, malit yan. Doon sa dulo.
Ayan oh. Op, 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 op. Ayan oh, oh. Op. Oy. Grabe yan. Ito, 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 ito. Okay na, okay na.
Kakasutsutan na, kakasutsutan.
Grabe yan. Ay. Wag yan, wag yan. Ayan yan. Woo. Grabe yan. Nagka, ano na. <laughs> Nagka, nagkaguliyang na, nagkaguliyang. Sa Bisaya pa, nagkaguliyang na. Nagkaguliyang na. <laughs> Uy. Grabe yan. Uy. Natanggal na. Yun oh, ang ganda oh. Yan na ba yan? Sayang yun ah. Sayang yun. Ah! <laughs> Ano na, G? Mayroon pa dun sa dulo. Uy, may pitchil dun. Ay, kinuha ni Padi. Ayun, may pitchil.
Ay, doon, ayun, sino?
Sige, kunin mo.
Kung ano ko apat.
Ayan oh, ayun oh, nakakuha na si Padi ng apat. Nakakuha tayo ng isa. <laughs> Ay, to, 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 to. Ayun oh, ang ganda oh. Uy, ba't ayaw magkahiwalay? Ayun. Oh. Ito, to, to. Oh. Kala mo ah. Ah. Ano to, pinggan. Ah, may damage yan, wag yan. Ah, wag yan, wag yan, wag yan. Wag yan, wag yan. Ito, to, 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 to. Yeah. Oh, grabe. Ah. Ayun oh, ang dami oh. Ha? Saan? Wag yan. Meron pa yan dito. Meron pa dito. Ayan oh. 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 Ah. Ayan oh. Oh, excuse me.
May sibang sa unahan.
Ha?
May sibang.
Alin? Hindi, meron. Ay, oo nga, may pingas nga. Wag yan, wag yan. May, may pingas, may pingas. May pingas, wag na. Ah.
Ready, ready.
May pingas. Grabe. Ano to to? Ay. Grabe. Kaya nga eh.
Grabe yan.